Alright guys, uh, magandang araw sa inyo. So merong tanong, no? So yung tanong, uh, sobrang simple lang. Actually, matagal na yung ganitong tanong, no? Very typical. Ang concern niya is, boss, scalper ba ako? Magiging profitable ba ako sa trading kung scalper ako? No? Nag-i-scalp siya ng market. Ah, uh, sa totoo lang, pagdating sa market, kahit anong style, as long ang as long as kumikita ka, walang problema. Kasi yun naman ang goal natin eh. Kumita tayo, di ba? So, napakarami kong kilala na scalpers, no? Uh, profitable sila. Uh, magaling sila mag-scalp, no? Sa totoo lang, uh, uh, marami akong kilalang gano'n. Actually, nami-miss ko sila every November two. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, so yun nga, actually, mas matagal pa nga yung buhay nila eh. Kasi healthy yung ano nila, uh, mga puso, no? Kasi araw-araw, araw-araw sila nakapag-cardio. <laughs> Hindi, joke lang guys, no? So, scalping. Ah, uh, pwede, pwede ka maging profitable. Siguro ang pinaka-requirement lang talaga. Ah, uh, hindi ko naman sinasabi na hindi ka magiging profitable. Pwede, kaya lang mas matindi lang yung requirement kung gusto mo maging scalper. Mas madali kasing maging scalper, no? Ibig sabihin, pagka naiintindihan mo kasi yung higher time frame, no? Tapos yung long term na movement ng market, mas mas magbe-benefit ka kung magsa-short term ka na naiintindihan mo yung ganong uh, part ng market. Kumbaga may idea ka sa long term movement ng market, may idea ka kung ano yung movement niya sa higher time frame, mas madaling mag-scalp ng ganun. Kung mag-scalp ka naman, at least siguro in favor pa rin doon sa higher time frame, no? Huwag ka mag-scalp na na against sa higher time frame na trend, no? Sa long term movement ng market, no? Kung halimbawa yung bias niya, long term bias niya is long, mag-scalp ka as long. Mas maganda siguro yung gano'n na lang, no? Kung hindi mo talaga maiwasan yung kati, kasi makati talaga yan eh. Uh, siguro mag-scalp ka uh, in favor sa bias para at least pwede mo siyang ma-convert siguro sa from scalping, pwede mo ma-convert siguro sa intraday, no? Pwede mo pa ma-convert yung risk and reward niya to swing, no? Para at least may flexibility ka lang, no? Marami kasing scalper, ang problema nila, wala silang idea kung ano yung movement ng market sa higher time frame, ano yung uh, takbo talaga ng overall bias. Kaya minsan pagka naging pulse yung market, nakakatay sila, no? So, lahat yan, uh, scalping, intraday, day trading, swing, lahat yan pwede. Kasi ang end goal naman natin is kumita sa market. No, mas, mas ano lang, Mas matindi lang yung requirement ng scalping kasi kailangan mo talaga siya ng ano, ng skill set, no? May mga wag squad na nag-i-scalp pa rin, ini-scalp nila pero in favor sa bias, no? So yun nga, uh, mas kailangan lang talaga improve nyo muna yung skill set nyo. At least sana maging profitable kayo sa day trading, no? At least kung profitable kayo sa day trading, uh, malaki yung chance na magiging profitable kayo sa scalping. Basta align lang sa bias para may flexibility lang kayo na pwede nyo i-convert, no? I-convert yung, yung isang position papunta sa day trading, di ba? Tapos kung may alam ka mga protection game, uh, pwede nyo lagyan ng protection pagka na-convert nyo na sa day trading na approach, no? So pwede, kung ang tanong nyo magiging profitable kayo as scalpers, possible. May possibility, kailangan nyo lang talaga ng mataas na skill set. Alright guys, bye, God bless. <laughs>